Hanggang gabi tayo, hanggang alas siyete tayo ang biyahe natin mga kaimot. Tingnan nyo mga kaimot yan oh, yung mga ilaw-ilaw na yan sa gilid ng highway. Mapawa na baga, maliwanag. Uy! <laughs> Maliwanag ayun oh, mga kaimot oh. Yung mga poste-poste sa gilid. Tapos yun nandun niya, pinakita ko sa inyo sa pinamarkuhan. Ayan, hanggang dito, tsaka sa Daang Lungsod, mayroon din. Grabing liwanag niya mga kaimot oh. Oh, liwanag ng highway mga kaimot kasi nilalagyan, nilagyan ng mga ilaw-ilaw. Mga poste ng ilaw na solar. Sa uh, gilid ng highway. Ayan, ang ilaw yan ni Mayor. Liwanag na mga kaimot oh. Hindi na siya, ano, kita talaga ang highway. Para safety lagi yung mga nagabiyahe. Safety lagi. Oh. Ganda. Dito wala pa eh. Pero doon mga kaimot, igwas.